Masakit naman talaga yung mga pinagdadaanan ni Mitena. Naniniwala ako na masakit talaga yun. Pero ganun talaga eh. Pati yung mga magulang nagkakamali. Sana matutunan ni Mitena na magpatawad. Para hindi niya dala lahat ng galit at ng sakit sa puso niya. Sana mabigyan niya ng pagkakataon yung sarili niya na maging masaya.
Pinapahanga mo ko, Naya. Hindi ko pa rin maintindihan kung paano nananatili sa iyo ang kabutihan sa kabila ng lahat ng nangyari sa iyo.
Kasi ganun ako pinalaki. Pinalaki ako na punong-puno ng kabaitan, punong-puno ng kasiyahan, ng tiwala, ng pag-aaruga, at pagmamahal. Namiss ko tuloy sila. Namiss ko bigla yung mga nagpalaki sa akin.
Huwag mong hayaang gumuhit ang mga luha sa iyong mukha. Kahinaan ng pagtangis.
Hindi sa lahat ng pagkakataon. Minsan kapag umiiyak ka para sa isang tao, nangangahulugan lang yun na mahalaga siya sa'yo.
Nangangahulugan yun na mahal mo siya.